Naubos. Binaya mo na itong bawag. Binaya mo na.
Ito na. Ya, wag na bukla na bukol pag ano igagaw ko.
Ito, mga buko, no? Buko.
Talaga, hindi talaga binaya.
Puno ng nyog. Tumba.
Hmm, lahat ng pananim natin dito, inubos.
Huwag ka na magtaka. Kung naubos, pati ang buhok mo, ubos. <laughs> Three. Three. Back na ta, back na sa home base. Back na.
Balik na sa hometown.
Wala nang magagawa dyan.
Sabi pa rin. Oh, yung mga balot.
Ayun. Yung mga sisiw.
Oh, mga balot.
Sayang itlog.
Nakaw ka ba balot, boy?
Ha?
Nakaw ka balot?
Oo.
Mga ito na ba? Namin sa suka, bag.
Ah, bakul ka ang
Oh, yara pa, yara pa.
Pati ang sisiw na wala pang binyag, nadamay.
Hmm, yara pa. Pakilo na niyo yung sim mo.
Ipakilo na mo na.
Di pakilo.
Yung mga alaga.
Boss, anong oras nga ni nag anong oras nagsimula yung malakas na hangin dito? Mga alas sais, no?
Mga seven thirty yan. Doon na nagsimula ang kalupitan ni ano, Bagyong Sumpong.
Opong. Opong, hindi sumpong. <laughs>
Lalo lumakas pa nung mga bandang mga nine o'clock.
Dinaanan ba naman ng buhawi? Pati kulungan ng baboy, mabigat na, tumbay.
Yan na. Mangga, ubos.
Ito, pati lutuan, sira, baklas ang kuno, sim. Oh, to si Madam. Abangan nyo na lang mga idol. Pag na-upload na ang sinira ni Opong.
Sa lakas ni Umpong, pati buhok ko, naubos.
Sa lakas, sa lakas ni Opong, pati buhok, ubos.
May itlog pa doon, no?
Ewan na.